Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan paano nga ba sinusukat ang volume ng ating ready mix para sa ating mga construction project. Sa video po natin ito, atin pong ipapakita sa inyo kung paano nga ba sinusukat ang volume ng ating ready mix. At the same time, ibabahagi din po namin sa inyo kung magkano ang presyo ngayon ng ating mga ready mix. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon yung kasalukuyang project ng Juanico Builders, no? Kasalukuyan po na nag-aayos ng ating formworks. Nakapaglatag na rin po tayo ng ating mga rebars. At the same time, dito sa site, na nandito po ngayon si Foreman, no? Bali, nag-inspection po siya ngayon nung iba pa pong mga dapat ayusin dito sa ating construction project ng Juanico Builders. Kasi po bukas o baka sa susunod na araw ay mag-conduct po tayo ng ating buhos, no? Ang gagamitin po natin dito ay ready mix. Dito sa kabilang side, yung supplier po ng ating ready mix, ayun si sir, kung inyo pong makikita sa dulo, nag-start na po siyang magsukat. So susukatin po niya yan ngayon, no, para bukas po kapag nag-deliver po ng ating ready mix dito sa site ay hindi na po tansyado po ang sukat, no? Hindi naman po advisable na kulangin po ang sukat. Hindi rin naman po advisable na kapag ka sumobra yung ang ating concrete, so lalaki naman po yung ating construction cost. Although may mga instances naman po talaga na sumusobra po yung ating ready mix, pero minimal lang po, hindi po dapat tayo sumusobra ng marami. Kasi sa video natin na to, ituturo po namin sa inyo kung paano nga ba sinusukat yung ating ready mix. Pag magsusukat po kayo ng ready mix, so unahin nyo po yung part ng slab. Sa part ng slab, ang formula po dyan ng pagkuha ng kasi po ang ginagamit po natin dito ay cubic meter na method para po makuha natin yung volume. So dito po, para malaman po ninyo kung ilang cubic ang inyo pong magagamit, cubic meter ang inyong magagamit na konkreto, ang gagamitin nyo pong formula dito ay yung kanyang width, no? Yan po, yung lapad Tapos yung kanyang haba, imumultiply nyo lang po yan. Length times width, tapos po yung thickness. Dito po, yung thickness po na sinasabi na yan, kung ano po yung magiging kapal ng inyong flooring. Although sa ating mga construction project, kadalasan po na ginagamit po natin na kapal ng ating flooring is 4 inches, no, or 10 cm, or 6 inches, or mga nasa 11 cm. So yun po, depende po rin po yan doon sa inyong concrete design. Kung ano po ang nakalagay doon sa plano ninyo, so susundin nyo lang po yun. So ito po, biga, at the same time, dito sa ating poste. Kasi po kung ang bibilangin nyo lang po ay yung area, yung length times width, no, times yung thickness, kukulangin po ang inyong halo pag ganun po ang inyong gagawin. So ngayon, kung nasukat nyo na po yung inyong slab, susunod nating susukatin yung inyong biga para malaman po ninyo kung ilang cubic po ba ang kakainin ng inyong mga biga. So eto, sa part na to, ayan, kung makikita po ninyo, ang lapad po ng biga nito ay 25 cm. So 25 cm, tapos kukunin nyo po yung lalim nito, kung ilan yung lalim. So ayan, makikita nyo yung kanyang lalim is 40 cm. At the same time, susukatin nyo rin po kung gaano kahaba. Pag nakuha nyo na po yung sukat ng buong area, saka nyo po i-multiply, makukuha nyo po ulit dyan kung ilang cubic ang bawat biga. So, bibilangin po ninyo kung ilang biga yan, susukatin nyo po yan isa-isa. Huwag po kayong susukat ng buuhan. Kagaya po nito, dito, kagaya dito, may isang biga, susukatin nyo ulit yan. Kagaya po nito, yan. No, dito sa part naman na to is 20 cm. So, tapos susukatin nyo naman po ito kasi iba-iba po ang sukat ng ating mga biga. O, kagaya nito, o 30 cm. I-multiply nyo rin po yan. At the same time, yung habang ganon. Kung ilang centimeter po yung haba niyan, i-multiply nyo lang po para makuha nyo po yung gaano karaming konkreto ang gagamitin nyo rito sa biga na to. So, isa-isahin nyo po yan. Pag nakuha nyo na po yan isa-isa, no, i-add nyo na po yan lahat. Tapos kung ilan po yung kalalabasan, yan po ang magiging sukat kung ilang cubic meter ang inyong area. So malaking bagay po ito no? Lalong-lalo na po sa mga kasama natin na gumagawa sa mga construction project, no? Sa kanila foreman, alam na alam na po nila ito yung mga ganitong proseso, no? Pero ito pong itong video po na ito, magagamit po lalong-lalo na po kung nagpapagawa po ng bahay, no? Sila po yung magbibili ng ready mix. So may idea na po sila kung magkano at kung paano ba kinukwenta, no, yung volume ng inyong ready mix sa inyong project. So disclaimer po, ang video po na ito ay hindi po to sponsored, no? Wala pong nagbayad sa atin dito para i-feature po yung ganitong klase ng content. Gusto lang din po natin makatulong sa marami nating viewers at subscribers, at the same time makatulong din po tayo sa supplier ng ating ready mix. Yung ibibigay po naming presyo sa inyo, yung mga figure na aming ibibigay, ay pwede nyo pa pong pag-usapan yan, no? Ibibigay po namin sa inyo yung kanyang cellphone number. Kung kailangan nyo po ng ready mix, pwede nyo po siyang tawagan para malaman din po ninyo kung hanggang saan lang po yung area na maaabot ng kanilang ready mix. So may minimum po sila, no? At least 5 cubic po yung kanilang ready mix na maidi-deliver sa inyo. Tapos yung price po, ipapakita po namin sa inyo. So, ang isang cubic po ng 3,000 PSI ay 4,550. 3,500 PSI naman po natin ay 4,650. Yan naman po ay napag-uusapan. Pwede nyo po yung pag-usapan, no? Pag-usapan nyo ng supplier na ibibigay ko sa inyo. Tapos bahala na po kayo kung pwede pa pong babaan o pwede pa po na magkaroon ng iba pang mga consideration regarding doon sa prices po ninyo. So kayo na lang po ang mag-usap. Basta ako po, ibinahagi ko lang po sa inyo, at least magkaroon kayo ng idea kung unang-una paano ba sinusukat ang volume ng ating concrete ready mix. Pangalawa po, para magkaroon din po kayo ng supplier at magka-idea kayo kung magkano ang presyo ng ating concrete ready mix. Muli mga kapatid, maraming maraming salamat po. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na nangangailangan ng concrete ready mix mixture. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.